What's up, mga bay? For today's video, manambal ta kay natablan man hinuon tag flu. So a day before ani nga vlog is at na gid akong paminaw, pero namista lang gihapon mi. Abi lang man gud nako ma-okay lang. Wala gani ko nakatumar og tambal dayon, maong ni grabe. Mao day ning ikaduhang adlaw na ako'y flu. Time check, it's 2:25 AM. Gipukaw na lang ko sa akong kauban kay wala daw ko nakadungog sa alarm. Pero ang tinuod, nakadungog man jud ko sa alarm ba. Kaso bugat lang gid kay akong paminaw para mobangon. So kani nga time nibangon dai ko no nga gitugnaw, nibangon ko nga medyo lipong, medyo lain gid akong gibati, pero need jud nako sudlan akong tiyan before ko moinom og tambal. So kani nga oras, biskwit lang akong gikaon, at least ba na itunawon ang tambal bitaw. Nagkaon ko pero katulgon, tanaw ko na akong naong diha. Pasaylo ako, Lord, pero kapoy jud kay akong lawas ana nga time. So kana nga time gi-check na sad nako akong temperature kay kaganinang mga 11 PM, nato siya sa 36.2 and karon and pagkahuman is niinom ko og Bioflu kay labad man akong ulo din, sakit akong lawas bitaw. So every 4 hours din siya dapat inumon, no. So paghuman ako ginom sa Bioflu, so gikuha sad nako ang botelya sa Robitussin. And gi-shake nako. Kay naa man diri ang nakabutang, "Shake well before use." Tanawa ra, bisag unsang kahimtang, kung gara ka, gara jud ka. <laughs> If you wonder nganong ginaputos na og silupin ang kutsara, mo na giingon nga diskarteng malala. Naa man gud ok-ok diri ah, mo na. So niinom ko og tulo ka kutsara every 4 hours gihapon ni siya kay mao may nakabutang diri sa tikita. Paghuman ako inom, balik ra pud akong kutsara silupin. Life hack ba? And pagkahuman, gitulakan din ako og orange juice uy kay hastang lainam naglasa dayon tambala di ay. Pait pa sa among memories together. And naa di ko'y paila-ila ninyo no, kaning pito-pito herbal drink. Mao biya ni nakawala sobag sa sulod sa akong tiyan. Gi-claim sa diriya nga makaayo ni siya sa ubo, sipon, heartburn, asthma, diabetes, diarrhea, hilanat ug uban pang lagutmon amahan. So, inday-indayon lang din ni siya pag-inom para malasahan gid nimo ang sweet victory ba. Este ang kabugnaw sa herbal drink. So, day 3, it's almost 7 a.m. no. We need to wake up to have breakfast and to take medicine, the English to buy. So, sa pagbangon nako, gi-check din ako akong temperature eh. And dili gihapon maayo ang akong gibati karon, mga bay. Medyo bugat lang gihapon sa paminaw. So bisan pa wala tas kondisyon, gisugdan na nakong pamahaw. Sinabaw nga isda di akong sudan karon. Akong gisilihan para unta panington.
And then, same routine lang gihapon. Niinom kog Bioflu, i-check ang temperature, which is nibaba into 35.3. Thank you, Lord. So, time check, it's 4 p.m. and need na po nato sudlan tong tiyan before mainom tambal. Mangaon day tag biskwit bay. Gitulakan na din ako ni orange juice kay gitapol kog timpla og gatas. Unsaon ta man nga bisag wala gauwan, paminaw nako tugnaw man. And pagkagabi, after sa panihapon, nagtimpla na day ko daan og oatmeal. So, kanina lang akong kaunon unyang kadlawon before mainom og tambal. Bubuan day ni nato og powdered milk para mas lami og naay sustansya. Ayo saba ha. Uy, ayo ko gatika kay ingon ani sa kasauna. Pero lami ba magkilaw gatas ba? Eh nakahinumdum ko ba? Naa mo ko gipapalit gina nga mangustin. But this time, dili ko gusto og tamis. Gusto kog aslom nga mangustin. Kay lami kay ikaw og aslom basta nay ubo oy. Kay labon bitog mangita tag tamis nga mangga. Aslom man nga mangga ang ihatag sa tindira. Eh, naka-experience ka, di ba? Kanang mamalit ka sa merkado, kanang moingon ang tindira, "Palit na sir, tamis you kay ni sir, promise." Nya pag-abot sa balay, halos maguba imong naong sa aslom. Mao na pagkahurot imong pasensya kay sa mangga. Day 4. So gitikautan day ko sa akong kauban og kung bumil. So kung wala ko nagsakit, lami unta ikaw nag Jollibee. So unta man, wala man sa saktong dagan ang akong ginawa. Luod man si Muton ang crispy-licious, juicy-licious Chicken Joy, but this time dili lang sa. So mao to, nigawas na lang ko kay gusto mo kumahigap og sabaw sa isda. And after pamahaw, same routine, inom sa tambal. Amazing kay kay after ko gipaningot og maayo sa sabaw nga naay daghang sili, nawala ang gibati tanan. Apil ilang mga utang, akong nalimtan. But anyway, after pila ka minutes nga pahuway, I took time to visit my mini hydro farm. Nax, kung makaparm mo rin og dako kayong lote bitaw, mura bitaw og dako kayong negosyo. But before that, pagawas gid nako, naa gid akong iro pirmi sugat sa salubong kahit walang pasalubong. Na-feel gid nako ba nga gusto na gid niya makigduwa. Kato bitong dagan-dagan, pero unsaon ta man, wala man gid ko sa kondisyon. Maong nilahos na lang kog check sa akong mga tanom. By the way guys, naghimo day kog separate video no sa akong mga lettuce. Try to check sa akong post yesterday sa Ford's Bisaya Vlog na page. Hangtod diri lang sa ta for today's video. Salamat!